Gaano kataas yung diabetes niya?
Sige sir, mamaya na.
Ay, ngayon manageable na. One, ano na lang siya ngayon, one twenty.
Ah, okay lang yun.
Oo.
Transverse.
Actually, nag-start siya dati yung ano, yung sa lower back mo muna.
Ay, dati L four, L five.
Kung may, oh, meron kayong gewang na, no?
Yan yung una nga, tas bigla.
Hindi, hindi yan una. Yan yung ano. Yan yung August seven na.
Hindi, pero yung, yun yung una mong ano nga.
Pero hindi yan L four, L five yung bewang na yan. Spine na yun. Kasi isa po puro M R I naman.
Makikita natin yan sa impression. Ito sa cervical. Saan ba nakaposisyon yung ano mo? Hindi kasi kita yung sa x-ray, hindi kita yung sa M R I, basta-basta sa image.
T, T six, T six to T twelve yung ano eh. Yung
Makikita yun sa ano, sa impression na.
Nandito yung impression, nandito at yung write up,
parang ganito yata po. Ano ba impression niya?
Right up.
andyan.
Ito kasi,
Ano?
yung mga M R I kasi, sa totoo lang, hindi yan kayang basahin ng mga ordinaryong ano lang.
Nasaan yung ano?
Yung mga therapist lang.
Nasa phone, yung phone, meron pa.
Ako kasi, ginagawa ko, pinipilit kong aralin lahat para makasabay ako sa ano.
Sa phone na lang. Ah, na-forward ko naman.
Ano yung phone ko? Eh, meron pa, di ba?
Mm.
Kasi ahang kanina.
Yan oh, sinabi ba sa inyo yan? Yan yun oh.
Wala.
Yan tumutubo sa ano.
Binigay lang. Namamaga lang yun ang sabi.
Namamaga. Mm.
Yung T, T five, T six,
T six o T twelve, ang sabi.
T, T six to T twelve.
Or T five to T twelve yata, ano?
Teka. Hindi ako makakonect eh. Check mo yung phone, daddy.
Ano yung phone ko na, nasa loob, pakita ko.
Transverse myelitis.
Bagal lang.
May tama rin kayo sa L one, L five.
L five, L, L four, L four, L five po yun siguro. Yun yung unang-una.
Bukod dun, may tama rin kayo sa L three, L four, sir. Tapos, ito kasi oh, tignan nyo yung difference oh. Ito yung L four, L five. L five S one, tignan mo to. L three, L four. Sira yan. Sira yan. Oh? Grabe yung pagkapira to.
Pag sinabi niyo pong sira, hindi lang paga, may damage din po.
Yung disc.
Ah, yung disc. Mm.
Actually, healthy pa nga yung L four, L five mo, tsaka yung L five S one mo. Pero yung kasunod, nasaan yung papel?
Ito po.
Teka lang po ah.
Dito po nagsimula.
Ito po ba yun?
Tapos pababa. Ayan na, ayan.
Ay, ayan, sige.
Oh, kita mo?
Tatlong, tatlong page yata po yan.
Kita mo? Tingnan mo, tama ako. Oh, asan yung L four, L five dyan? S five, S one. Ang may damage sa inyo ngayon is L one, L two, L three, L three, L four, L three, L four, L three, L four.
Ayun oh.
Tama yung ano ko.
Yung sinabi mo.
Wala, malusog pa yung L four, L five nyo tsaka L five S one. Yung L three, L
Tatlong,
L four, oo.
four, yan yung mas binabanggit, yung inulit-ulit.
Subluxation, slight posterior.
tatlong page nga po yan eh.
Tama ako.
<laughs>
Saan yun kaya, boss?
Ito, ito nga, kitang-kita na rito kasi madaling, kumbaga, syempre sa inyo, hindi kayo, hindi kayo
Pero yung
Hindi namin naintindihan.
na, hindi nyo maintindihan eh. Pero pag it-, pinaliwanag sa inyo ng pi-, katulad ko, kaya kong sabihin man nila na ano, na hindi tayo nag-aral ng ano.
Basahin.
Pero syempre nasa online na lahat ito po. Kung mapapansin nyo, healthy pa sila oh.
Oo.
Pero yung mga kasunod, wala na.
Manipis na.
Pirat na.
wala nang contrast na.
Wala na. Wala na yung pinaka-disc niya. Yan na lang, yan na lang visible oh. L four, L five, tsaka L five S one.
Mm, malabo na iba.
Yan na lang mga visible.
Hmm.
Eh, ito na rin na lumabas dito eh. Tatlong page. Ayun talaga oh.
Pababa po yun, ano, master.
Well, ito. T two. Birth signals. From T five to T twelve levels.
And diffuse disc bulge is noted. L one, L two, L two, L three, L three, L four. Level more at the anterior aspect, causing slight indentation
Mm-mm. Anterior.
of the anterior thecal sac and the, of the slight narrowing of the neural foramina of both sides. Most prominent yung Schmorl nodes and also their vertebral bodies, their disc height is decreased.
L three, L four. This bulge pa.
Okay. There is slight posterior subluxation. L three, L four. Yun talaga napuruhan talaga yung pinulit-ulit sa kanya.
L sa baba.
Kahit dito sa kabilang impression, no?
Oo.
Kahit sa kabilang impression, no?
Oo.
Puro, puro L three, L four.
Restolithiasis. Oo. L three and L four.
Yung tinuro ko sa inyo, L three, L four yun. Okay. Mas healthy pa yung ano, mild lang nakalagay sa L four, L five mo.
Yung L four, L five kasi nung una yan, master, nagsimula yan, radiculopathy lang. Last.
Ito na yung cause nung ano, isa pa to sa nagpapahirap.
Ah, nagsimula no, nagpaano pa siya, no, nagpa-therapy.
Pero sobrang nipis talaga nung ano niya, halos wala na sir yung ano mo sir. Kailangan yan sir, mabrace sir kung gusto mo makatayo. Para sa akin ah, based sa assessment ko, bibracean yan.
Mm.
Ilang taon na kayo?
forty-nine.
forty-nine.
Bata pa. Bata pa kayo sir.
Brace na external o brace sa loob?
Internal.
Ah, yung parang sa surgery?
Ay, ayaw kasi nila eh.
Ay, kung ayaw nila, subukan natin lahat.
Sige.
Eh, sabihin natin, kaya, kayanin natin.
Baka kaya. Oo, kaya.
Sige.
Sige, mas.
Roy, tulungan mo natin si sir.
Oo nga, hindi pa siya. Pag nakaka...
Hindi kasi natin maano yan dyan eh.
Nakakatagilid naman ako.
Mm-mm.
Kaya lang yung pag-iwan
Tukuran mo dyan, Roy. Dito ka Roy sa akin, Roy.
Ay, ano mo na ito, ano, para madali lumipat.
mabigat dito.
Angat ko na yan.
Kaya kaya siya.
Tapos may tuturo ko sa inyo habang nakahiga kayo sa inyo.
Sige. Ay, natatanggal yan. Parang, parang ililipat lang siya.
Dali, balik, balik, balik.
Teka, teka.
Balik muna, balik.
Bumaba yung ano.
Kaya, taas angat.
Sige. One, one, two, three. Yun, teka.
Wala na talagang lakas yung legs niya.
Kailangan talaga malapit.
Pag, pag inayos ko siyang ganyan, pwede.
Mm.
Ito, pag tinanggal, lilipat siya.
Parang
Tatanggalin to. Parang lilipat lang siya dito.
Hindi. Ito pala isa pa sa nagiging problema.
Ito.
nag-wasting
Nagwe-wasting lang.
Kumbaga, nag-aano na pala yung ano niya.
Tanggalin mo yun, Roy. Yung gilid.
Pag ito master yan, tapos lipat lang siya, yun kaya niya, aalalayan ko lang to. Yun.
kamay.
Kamay lang, kaya niya yon.
Saan basta may matutubunan.
Nalilipat niya yon. Teka, ilak natin to. Ay, hindi siya nakalak na yan.
Hindi, sige, yan na lang. Mukhang kaya naman pala nakaganyan. Pwede naman yan dayain. Tanggalin mo na lang yan, oh.
Yung hawakan.
Pero kung mas ano, komportable ako rito, master.
Hindi, mas...
Kaya yan.
O sige, kung kaya.
Sige po.
Eh, kaya,
Mat.
Doon ka sa harap, Roy.
sige, tulungan mo.
Kanan.
Tulong na lang din.
One, two, three.
One,
Up.
Okay.
Okay.
Yun.
Yun.
Ba't maano lang eh.
Uy, kailangan may hawakan.
Teka, sige. Hawak ka muna.
Hindi na.
Pwede na natin boss itong ialis para, ah, yan.
Okay na.
Hindi na yan.
Ano lang yeah.
Teka lang po, yun.
Ngayon pala.
Sige, higa ka ng patagilid. Angat mo yung paa, pre. Doon ka sa paa. Angat mo yung paa. Yan.
Ay, hindi na.
Yan.
Mm-mm. Yan, kaya niya na yan.
Hindi na.
Kaliwa kanan, master.
Hindi, okay lang muna yan. Hindi na, tingnan mo, sobrang bigat na ng paa niya.
Eh, tsaka, yan, may, may time na hindi siya, anong tawag dyan? Hindi siya matakbo.
Pero dati yan, master, hindi ko nagagalaw. Ngayon, yan, yung ganun. Kahit, yan, nagagalaw.
Naaangat-angat niya na.
<laughs> Pero,
Wala na kasi yung ano, hindi na makasingaw yung sa L one, L two, L three niya.
Paano?
Sobrang pirat. Ngayon,
Hirap.
Hindi ko pa nakita yung ano, walang ano yung sa may T five, T six niya, yung baka nandun yung transverse myelitis. Iba pa kasi yun eh, iba pa kasi yun eh. Bukod sa compression ng ano ah, bukod sa pagkapirat nung L one, L two nyo, pagka-diffuse. Grabe yung pagka-diffuse niya, talagang pirat na pirat. Ngayon, saan nyo nakuha yun?
By either viral daw or ano eh. Yun ang ano ng doktor eh.
Yung sa transverse myelitis, ah,
Vi- viral or bacterial eh.
Bacterial?
infection or ano.
Mm. Infec- infection siya, viral or ano.
Hindi naman daw pwedeng matagal na yun nandun. It just happened on that day.
Oo nga eh.
Kasi bas,
Matagal yun bago magano. Mangyari niyan, kung na, ma, mas magiging agresibo kasi yung pagkasira nun kung nadulas kayo, naumpog yung puwet nyo.
wala.
Wala. Tsaka wala siyang
Nagano siya.
Kasi ang nangyari, ang nangyari sa akin, Master, August, kasi August seven, Martes yun eh.
pain. Wala siyang pain.
Mm.
Pag uwi ko ng bahay, biglang hindi ako makalakad na.
Viral siya.
Mm. Kaya nagpadala na ako sa hospital noon.
Hindi nila talaga nakita kasi binigyan agad siya ng antibiotic eh. Hindi nila makita.
Amo, malambot yung ano ni sir. Sa laking tao ni sir, yung ano niya. Mas malaki, halos magkasinlaki na nga yung ganito mo kaysa rito.
Mm. Malaki-laki pa yan. Lumiit din yung ano.
Kinakain na yung muscle ni sir sa legs. Talagang hindi mo kakayanin tumayo pag wala kang muscle.
Mm.
Pero ang, ang mahalaga na igaganyan nyo pa, palagi nyo nag-i-stretch yan.
Mm.
Mm.
Yung range na sinasabi nila.
Eh no, puro fluid yan oh.
Mm.
Hanggat maaari pag nakatulog siya,
Nakataas.
Nakataas.
para mag-subside yan,
Elevate.
Mm.
elevate nyo na ganyan.
Oo.
Pero hindi ganyan ha. I mean, lalagyan ng ano yan dito.
Hanggang dito sa tuhod.
Oo, kahit nakaganyan, tapos isa pa rito.
Mm.
Pero taasan nyo ng konti, kailangan medyo, basta may suporta rito.
Elevated. Ah.
Basta may suporta dyan kasi sasakit naman yung tuhod mo pagka ano.
Ngayon kasi kaya po ng ganyan dahil matagal sa sasakyan.
Matagal nakaupo. <laughs>
Oo, pag in-elevate yan, ha, ano yan.
Nawawala, wala.
Gilid mo natin, Roy.
Dito?
Mm-hmm.
Yan, kaya naman.
Ay, walang mahawakan.
Sige, sa akin ka mawak.
Ayan, dito na.
Okay, relax lang, sir.
Hindi ako mga dito.
Transverse. Kabilang side. Okay, kapit ka sa akin.
Tihaya ka. Subukan mo nga galaw to. Galaw. Kabila. Okay lang kayo, sir? O nahihilo kayo? Hindi naman. Masakit? Hindi. Sakit? Hindi.
Wala na. Sabi ko sa'yo eh. Huwag mo na kasi pakiramdaman ng pakiramdaman.
Roy, tukuran mo yung ano yung retraction natin. Ito, ito, ito. Mas malaki. Wala, lupay-pay na yung paa ni sir. Talagang sobrang ipit. Yung mga sciatic nerve niya, hindi na nagpa-function. Ano nang tawag dyan eh? Kumbaga, wala nang supply dun. Napaka-less na ng supply ng oxygen. Yung bumababa sa kanyang ano, yung dumarating sa yung blood circulation dyan.
Napakabagal.
Yes. Tapos, diabetic pa si sir. Mas malapot pa yung dugo ng diabetic. Kaya, umupo siya ng medyo mga isang oras, dalawang oras.
Mm, ano.
Nagsuswell na yung ano niya. Ganon ka-agresibo. Okay. Inhale. Exhale. Yung sarap. Yung, kumbaga, ang explanation dyan, ganito kalaki yung ugat. Napanipis niya yan dahil ano, dahil sa pagka-compress ng ano, ng mga disc. Tapos ngayon, siyempre pag nako-compress ng mga disc yun, yung tinatawag na impingement. Ngayon dadaloy dun malapot na dugo. Hindi kaya nung, hindi kayang i-accommodate nung mga ano, ugat yung pagpasok ng sabay ng oxygen, ng mga fluid, mga blood circulation.
Ugat.
Ngayon, siyempre magre-react yun. Hindi, hindi maka ano, hindi maka-circulate ng maayos. Mawawala ng power yung paa mo pag walang circulation.
Mhm.
Puro manhid ang mararamdaman mo. Puro manhid. Pero ang technique dyan, kailangan talaga elevate ka. Tapos, sa higaan, sir, di ba nakaganyan ka? Kailangan nasa ano ka, nasa, yung nasa gitna ka na higaan.
Mhm.
Ganun-ganunin mo yung katawan mo.
Araw-araw, tag isa-isa lang. Tapos, pag nakakaramdam ka ng ginhawa, subok-subukan mo na tong iangat.
Mhm.
Dalawa na yung foot drop sa kanya eh. Foot drop na tawag dito eh. Kaya very, ano na to, kumbaga very severe na talaga. Kailangan kasi talaga niyan, kahit papaano na igaganyan mo yung paa mo.
Mhm.
Pag hindi mo na may ganyan, wala na supply yan. Kailangan nagaganyan mo pa yan. Pagka yan, wala na control. Less na less na less na. Sige nga, kahit ano, galaw mo sir. Sige. Tupi mo yung tuhod mo.
Yeah, ganun lang.
Yan na yun.
Okay. Sige, tagilid ka sir.
Pero, pero dati hindi ko nagagawa yan.
Walang galaw yan.
<laughs>
Sige, gawa natin ng paraan. Tingnan natin kung ano magagawa ko pa. Yan, Roy, massage mo dito si sir.
Ah, mas mahina master yung ano, mas mahina yung kaliwa kaysa sa kanan.
Hmm? Kung kaliwa. Nandito. Tingnan mo, yung puwet niya, oh. Wala nang kalakas-lakas.
Wala na.
Wala.
Mm.
Wala na yung muscle, oh.
Kaya ang hirap bumalanse minsan pag nakaupo.
Ang masakit pa nito, pag madalas ka nakahiga, susugatin ka naman.
Buti naman rashes.
Yung tinatawag na ano. Oo.
Bu- buti naman maayos.
Beds, anong tawag doon?
Naayos ng mga bed.
Bed sore.
Ah, wala naman.
Infection.
Mm.
Para masira yung mga ano mo, yung mga disc mo. Pag nasira kasi yung mga disc mo na yan, talaga magiging lupay-pay ka talaga eh. Panoorin nyo yung lumbar anatomy. Panoorin nyo lang yan.
Mhm.
Isipin nyo kung ano yung pag may nawala, nag-, may nagkulang na isang disc doon. Makukompress talaga yung spinal cord mo. Yung spinal cord mo, hanggang utak yun, nakakonekta sa utak. Mawawalan ka talaga ng lakas. Siyempre, pag wala ng lakas, yung mga muscle, wala nang puwersa to. Yung mga muscle, unti-unti ang kakainin. Mawawala yung mga muscle. Isa pa sa source ng power, yung muscle. Pag wala kang muscle, walang power. Hindi ka makatayo.
Mhm.
Sige, tihaya ka ulit, sir. Ngayon, ang gagawin mo, sir, katulad yan, nakakaga. Kung kaya mo, di ba yan, oh? Ganun-ganun ka lang, oh. Sige nga, gumano ka nga, lumingon ka nga, ganun. Yan. Gagawa. Kung sino yung kasama mo ron, gabayan ka rito. Oh, sige, lingon ka ron. Sige, lingon. Yan, kabila. Yan. Tapos, pag nakaupo ka naman dito, di ba nakaganyan ka, naka, sabi natin naka, sa wheelchair to, wheelchair to.
Mhm.
Dahan-dahanin mo yung tuhod mo, ay yung sa hawak mo yung kamay mo sa tuhod mo.
Tutuon.
Yan, dahan-dahanin mo.
Hanggang makayuko.
Oh, tapos, para magkaroon ng ano, para ma-self-traction yung ano mo, spine mo.
Okay, ate.
Kailangan kasi yan makahinga yung spinal cord.
Mhm.
Okay? Sir, pansamantala, yan po yung mga treatment natin kasi talaga, gusto ko talaga sabihin sa inyo na ano,
Dahan-dahan lang.
Mhm.
para mas matatanggap nyo kasi yan pagka ano.
Mhm.
Pero, pag umimprove kayo, Dire-diretso naman yan pag nag-improve. Okay? Kumbaga fifty fifty na ako. Ayoko kayo maano eh. Tawag to yung ma-false hope.
Yep. Mhm.
Pero, yung tinuturo ko sa exercise, pag gumiginhawa kayo, dire-diretso. Pag guminhawa kayo, dire-diretso rin yun.
Mhm.
Okay? Sige.
Okay.
Huwag lang kayo mawalan din ng pag-asa.
Pero yung P T yung ginagawa ko, tutuloy-tuloy ko rin muna.
Yes po, malaking bagay yun.
Mm. Mm.
Malaking bagay yun, yung mga paganyan-ganyan na mga ano,
Ah.
Mm.
mga mga paganyan.
Yep.
Kasi isa yan sa magpapaluwag ng mga joint nyo.
Kasi yung, yung nangyari yung movement ito, ano, master, ah, palayo, mahihirap ako. Pero pag, pag ganon, ang lakas, kaya ko.
Papasok, kaya niya.
Kaya nga po, malaking bagay yung mga ano.
Dito sa paa.
Kailangan nyo talaga ng ano, katulong muna sa pang-araw-araw nyo.
Mm.
Sa tulong din ng mga P T na yun, mas alam nila yung gagawin para sa inyo eh.
Okay.
Malaking tulong yun. Ito kasi sa akin, yung sa akin kasi, adjustment to, full adjustment.
Mm.
Kung ma... Actually, kung hindi lang ganyan yung tama niyan, nakita nyo kanina yung mga ganun, may ganun.
Nakalakad niya.
Kaya eh. Sa inyo kasi medyo talagang ano, kailangan kaya medyo mahabang ano pa to.
Mhm.
Tsaka mayroon pa rin sa T five T six. Yung mga yun yan, baka nga yun yung mga viral, kaya nagkaroon ng ano yun.
So, kailangan ng balik namin dito.
Balik kayo siguro ng mga two to three weeks pagka
After two to three weeks.
Doon sa kliyente.
nag-improve. Kasi hindi kayo pwedeng magkasunod eh.
Mhm.
Magkasunod-sunod, malalamog yung katawan nyo sa mga pihit-pihit tsaka yung mga massage-massage natin.
Mm.
Tsaka baka pinipiti na rin kayo eh.
Mhm.
Nagpipiti kayo, di ba?
Mm, nagpi-P T ako.
Kailangan alternate.
Yeah, uh, every other day kami sa P T.
Every other day kayo.
Mm.
Okay.
Pero pag kami dalawa lang, ayun, yung stretch, stretching, yung mga, yun, yung
Yung simple lang.
O, yun. Yung sa atin,
ginagawa niyo taas-taas.
Itutuloy niyo yung sinabi.
traction lang may tutulong ko dyan. Traction yung pinakamahalaga, tsaka yung kaliwat ka ng pihit. Tsaka traction.
Mhm.
Yun ang wala sa P T. Traction.
Wala.
Wala yun.
Sa kanila, puro pampatibay lang dito sa core, tsaka ano.
Dito. Opo. Sige. Kahit mga three weeks.
Sige.
Dito kita.
Yung tuhod para hindi gumalaw. Hawakan ko.
Asan na yung hawakan na ito? Ayun.
Hindi, para ano.
Ay, wag mo muna i-shoot.
Hindi, sige, okay lang po.
Ah.
Ah, sige, shoot mo.
Tapos hawakan ko itong tuhod niyo.
Sige, para lang ano.
Para lang.
Kaya na yung walang
Kumapit ka na lang sa para pwersa ko.
Okay.
Yun. Atras pa ako.
Sige, kaya niya na yan.
Ayan na.
Oo.
Yun.
Yun.
Sige nga, testingin mo nga. I- ipatong mo muna yung paa mo. Ipatong, ipatong niyo yung paa niya. Patong mo. Oo.
Kaya mo tumayo.
Yan. Yumuko ka nga, sir. Unti-unti mo hawakan. Yan, yan, yan. Ganyan, yumuko ka. Yan.
Yung pinakita kanina sa'yo, yan.
Sige, yan. Sige, yan. Sige, yuko. Sige, yuko. Sige, yuko.
Dahan-dahan.
Alay mo ko na, baka
Ah, sige.
Sige, yuko.
Ano na rin.
<laughs>
Okay. Op, angat. Yan, kahit pa paano.
Da.
Isa yan sa mga stretching sa mga back natin.
Dahan-dahan.
Parang ganun lang din mo. Nai-stretch ka. Tapos, Yan.
Sige.
Tapos yung mga ganyan, no, sa higaan, pag nakaganyan ka na sa higaan. Pag may mga lumalagutok dyan, malaking bagay yun. Yung.
Kuan din.
Sige. Tapos yung ano, elevate mo pa pag matutulog, ha? Sige, sir.
Salamat.
Salamat po. Ingat.